Hello guys, uh, for today's video ay magtanim ako ng balanghoy dito sa kabukiran namin. Sayang rin naman itong tinabasan ko kung hindi natin ito tataniman. So, marami palang mga ano sa pagdating sa pagtanim, tulad na lang nito guys. Oh.
Lang ko yung tips no na ibahagi para sa mga <clears throat> wa pa kabalo ba, sa mga magsasaka dyan, shout out, alam kabalo na sila ni ani. So kanang mga ahong tips, naghimo kog tips ni ani para sa mga wa pa kabalo. Unang-una guys, pag kay mahal naman ang palitonon naman ang paka sa diri sa probinsya, mo na gimugbo ra namo, halos isang kuan ra. Pero mas okay no ni ni kamugbo kaysa tag-as para para ano siya, ah uh, ingon pa nila kusog daw mang mubuan unod pag ingon daw kamugbo. Tapos isa pa guys no, kining pag nagtanom ta og balinghoy, bawa di po siya pwede mabaliktad. Na dapat kining iyang mata naka ano kini oh, yang yang gamay na mata na yan, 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 yan kana dapat nakahangad na siya sa taas, sa, sa ibabaw nakatingala. Bawal po na siya no, naka dapat ang tanom na natin sok nakaingon ana. Bawal po siya iganon no, kay nakatingala o naka nakakuha na iyang mata sa lupa. So may tendency daw ana na ang atong balanghoy pag kaunon pait o nay tendency pagani na malanag daw ang mukaon. So at isa pa guys no, para daw sa pamahiin ba, dapat daw po bago ta magtanom ani, bawal ta magsigarilyo no habang nagtanom. Pangit daw yon kay pag nangunod na og tapos imong harbison, imong kaunon pait daw. So ingon ingon sa mga mga sa una na mga katigulanga. So pait daw siya kaunon. Ayan guys, pakita na ko ang tanom no sa ang tamnananan og balanghoy. So mao ni guys oh. So ayan.
So pag nagtanim tayo ng balanghoy guys, ay dapat lakihan natin yung paghukay sa lupa para nang sa ganun yung balanghoy natin ay maraming unod, kung sa Bisaya pa unod. So fast forward muna nat- natin kasi para mabilis. Yung balanghoy na yan, dapat pag nagtanim tayo ay dapat dalawa o tatlo lang, para pag tatlo, pag napatay yung isa ay mayroon pa tayong ano, uh, matitira.
Kini guys, ahong gitulo kay nganuman gitulo na og tanom, tulo. Basta ingon ana iyang porma oh. Naka ano siya. Kay kung may kung once na mapatay tong isa, siyempre napay duha. Ibig sabihin, okay kayo sila, duha duha ka buok ang ning tubo. Pero kung motubo ng tulo, okay gihapon, may problema. No? So pwede kamo sa bahala sa mag kamoy bahala kung pila ka buok inyo itanom diha. Basta pinaka maximum na itanom, ayos na yung tulo tsaka duha.
Tuloy pa rin yung paghuhukay natin para mamayang hapon ay tataniman na lang natin. So malaki-laki yung tataniman natin dahil one sixty kapuno itong itatanim natin na balanghoy.
Muna yung agihanan sa paadto sa kagabihan sa ubos. So pwede rin ito sa kabila pero dito na di rin na tamo agi. So ayan guys, uh, nasa kagabihan na tayo, no? Dito. So manguha muna ako pa para uulamin ko ngayon. Ayan guys, okay na po itong apat na piraso, no? I-dangdang natin sa apoy dahil may suka tayong dala. Yan. So mamaya ko na tataniman to guys, no? So ito panggatong guys, dadalhin natin yung kahoy, oh. Yan. Bubughain ko muna yan guys, no? Titi sisibakin ko muna para may pang sugnod tayo sa pagdungag sa bigas. Yan guys, maglungag muna ako ng bigas, no? Para
Panapanahon ng pagkakataon, maibabalik ba ang kahapon? Natatandaan mo pa ba nang tayong dalawa'y unang nakita? Panahon ng kamusmusan, sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo nagsimula mangarap at tumula. Natatandaan mo pa ba? Inukit kong puso sa punong mangga at ang inalay kong gumamela. Magkahawak kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga ibon, ang gunita ng ating Kahapon. Ang mga puno't halaman ay kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangan din lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, maibabalik ba ang kahapon?
Ayan, ang lupa ni King kay at uh, natin ng taas.
Ngayon ikaw ay nagbalik,
Kaya natin ng mga idol na.
katulad mo rin ang iyong pananabik. Makita ang dating kanlungan, tahanan ng ating tula at pangarap.
Bali, ito ay ay ayan. Natin.
Ngayon.